Guys, kung nakikita nyo, nilabas lahat namin yung mga laman ng mga boxes kasi maghuhugas tayo ng mga dabo ngayon, guys. So, dito sa gilid, guys, ayan o. Dito sa labas ng bahay natin, nakalabas na yung mga boxes natin. And uhugasan natin yan. Tutulungan natin si Sonal Masi sa paglinis. Kasi start na ng Navratri, guys, and malapit na yung Diwali. So, kailangan na natin maglinis-linis ng bahay. Ako kam siya, Sonal Masi. Pataron, ah. Dabo mo ko, ano? So, yun yung gagamitin natin para sa mga boxes. Diyan natin ida-dry. Apra kilubasan, boss, wano.
હજી પારવાળા છે તેરા ઓય ઓય.
Aju che. So, umpisahan natin yung first batch, guys. Tatapusin muna natin yun, tapos maglalabas tayo ng ibang boxes after namin mahugasan ni Sonal Masi lahat ng busy kami ni Sonal Masi sa pag-aano ng mga boxes. Meron naman kaming workers sa farm. So, I think na maglalagay sila ng mga fertilizers. So, ayan, tinutulungan tayo ni Kaku Masi.
હા
So, ayan, tinutulungan tayo sa paglilinis. And ayan si Sonal Masi. Naglilinis siya ng... Sonal Masi!
હા.
Naglilinis siya ng mga, ano, ng mga lalagyanan. And right over here, guys, pinapatuyo na natin sila. Pinapatuyo na natin yung mga boxes natin. Kemcho, Jay Swaminarayan.
ઓ જય Swaminarayan.
And right over here, yung mga items naman natin na nasa loob ng mga box, nilagay din natin sa initan, guys. Napapansin nyo, pinapainit din natin. So, ganyan lang yung gagawin natin for the rest of the preparation natin for, ano guys, for Diwali. So, unti-unti na natin nililinis yung bahay para kapag Diwali na, malinis na yung buong bahay. Kasi para sa kanila, pag Diwali is start of a new year. So, dapat kapag start of new year, malinis yung lahat ng bahay, may mga bagong damit, binibili yung mga kagamitan, ganun. So, dito sa bahay, inumpisahan na natin kahit malayo pa yung Diwali. So, ayun, tutulong muna ako dito sa paglilinis, guys. Balitaan ko kayo mamaya. Kami, guys. And ito yung pagkain nila. Meron silang parang sope dito. Merong dal, merong milk, merong puri, merong bataka, which is sakbaji, and merong rice. So, ayun, kain tayo.
Guys, nilalagay na natin yung mga boxes. Ayan, nilinis na namin yun ni Sonal Masi kanina and hinugasan. So, natuyo na sila. Arku karje? Harku che? Size harku che? Ah, barabar. So, ayan guys, nalagay na natin lahat. Okay na sila, malinis na. So, ganyan yung preparation. Sobrang ma-hectic. Sobrang daming ginagawa. Nilalagay na natin yung mga laman ng bawat box na yan. So, dito naman, aayusin natin yung dito sa gilid. Ayan, isa-isahin na natin. Guys, maayos na ulit. Naayos na natin itong mga boxes. So, lilinisin na lang natin to. Dahil mga nangatapon. Lilinis na din nila yung likod ng cupboard. So, ayan, nagsuserver by si Mommy. Ang daming alikabok. Kanina pa talaga yan guys. Kanina pa maraming ginagawa dito sa bahay. So, natapos na natin yung mga boxes dito. Nalagay na natin. Dito naman, natapos na rin natin, oh. Ayan. Natapos na din natin yung mga boxes dyan. And naayos ko na rin to. Medyo okay na yung kitchen natin. Medyo malinis na. So, malinis na rin dito. Pero dito sa ibaba, marami pa tayong kailangang linisin. So, ayan. Dami pang inaayos dito sa loob.
લેવાનું બધું વાર વાર.
So, tapos na yung mga gawain sa loob ng bahay, guys. So, dito naman sa likod, busy-busy na yung mga kalalakihan. So, pinutol nila tong punong to. So, ngayon is inaalis na nila yung mga leaves and nililinis na nila yung mga naputol na mga dahon-dahon and kahoy-kahoy. So, ayan, yung mga woods natin. Meron tayong 3 workers dito. And yung mga leaves na yun, dadalhin nila dun sa likod ng bahay. Panggagatong natin and gagawin natin na pang bambo or pang water heater. So, ganyan yung trabaho ngayon. And dito guys, naglilinis si Sonal Masi. Sonal Masi. Jai Swaminarayan. Kemcho. Kemcho. <laughs> Naglilinis siya ngayon dito. Habang nagka-cut sila ng mga kahoy-kahoy guys, ako naman dito is nag-prepare na ng chai nila. So mainit-init pa. Hinihintay lang natin sila na matapos sa pagka-cut ng mga woods. And then isa-serve na natin sa kanila yung chai nila. Mami, apra dinner sukha, banano.
Maggi बनाई दी આજે।
So for today guys, magluluto tayo ng tinatawag nilang Maggi dito. And yung Maggi nila dito is parang pansit canton sa atin. And titignan natin kung paano ba yung paggawa nila ng Maggi dito sa India. Or pansit canton in short. So first, magpapainit sila nitong oil. And then maglalagay sila nitong cumin seeds. Ah, pani rerwano. And then maglalagay ng water. Ah, okay. So ang difference lang sa atin is,
જામનગરી ભાવે।
ew. Apra alag-alag banaan Maggi. Tamaya banaan. So, ganito pala magluto si Mommy.
તો કઈ બનાવશે?
So, iba-iba pala yung way na pagluluto ng mga tao dito ng Maggi. And then, they will be putting chili powder. This cumin powder. And then, ilalagay na niya itong Maggi. Mommy, ocho na yung laptop, ani.
Ladies ને
So, maglalagay pa tayo ng water pala, guys. Kasi hindi yan enough para maging malambot yung, ano, maging malambot yung, ano, yung pansit canton.
લે।
Majujuwe. After putting water, we'll be putting namak or salt. And then we'll be mixing it. So, ayan, hinati-hati ni Mommy yung mga noodles na matitigas. And then, tatakpan natin yan para mas mabilis na lumambot yung Maggi. So, ayan guys, medyo lumalambot na. Hindi tikman na ni Mommy yung sauce. Kaya legi. Ocho che namak.
મસ્ત। ના ના.
So, okay na yung lasa guys. Ave, pani na inakuano ah. Matlab, rero ano pani.
ના ના.
So, yung ano nila dito, Maggi nila dito, masabaw pala siya guys.
એટલું જો ને।
So, hindi nila inaalis yung water. Kaya pala nagtataka sila nung gumawa ako ng pansit canton kasi binuhos ko yung water. Pero dito, kumakain sila ng Maggi na may tubig. So, masabaw. Parang payless yung sa kanila. Meron din silang ilalagay dito ng mga ano guys, mga masala. So, para siyang pansit canton, meron din tayong hinahalo. So, dito guys, meron lang silang dinadagdag ng mga chili powder, turmeric powder, and cumin powder. So, once na malambot na siya, ilalagay na natin yung masala niya na nakalagay din sa pouch na yon. And then, pwede na natin siyang kainin.
Ay, પતી ગયું mummy.
ના.
હજુ બાકી છે? કેટલા મિનિટ લાગશે?
થોડી વાર, 2 minute.
So, 2 minutes. After 2 minutes, pwede na natin yung i-off ang gas.
પેલી છે ને અંદર હુડાઈ દો તો.
Ayan guys, nakaligo na ako and about to sleep. So, sobrang busy ng araw namin ngayon. And habang naglilinis nga kami ni Sonal Masi, and nagkukwentuhan nga kami. And then, I found out na nanghihina na pala yung father niya and magkapit-bahay lang naman sila. So, tinanong ko siya kung gusto ba niya mag-day off or hindi na pumasok sa mga susunod na araw. Ang sabi niya, wala naman daw problema kasi yung paglilinis niya sa bahay namin is 2 oras lang, ganun. And during those time, meron naman daw siyang kapalitan. So, yung mother niya. So, ang sabi ko, once na matapos na siya maglinis dito sa bahay namin, like, tapos na kasi yung paglilinis namin ngayon actually. Nalinis na namin yung buong araw. And ngayon lang kasi niya sinabi na nanghihina na nga yung father niya dahil nagkwentuhan nga kami. Hindi man siya masyadong nag-open up. So, ayun. Sabi niya na baka hindi nga daw siya makapunta sa wedding ni Janu and Het Kumar. Kasi dito kasi sa India, meron silang tradisyon, guys. Once na merong namatay sa bahay nyo or sa pamilya nila, ang mangyayari is hindi sila pwedeng maka-attend ng mga magagandang celebration kasi parang mourning, ganun sa kanila. Parang nagluluksa sila. So, baka hindi daw siya maka-attend sa wedding ni Janu and nalulungkot nga daw siya kasi si Janu na yung pinaka-last na kakasal dito sa family namin kasi kinasal na nga kami ni Milan. So, si Janu na yung pinakabunso dito sa angkan namin. So, hindi na nga daw niya makikitang ikasal si Janu. So, ang pinagpe-pray niya nga daw na bago nga daw mawala yung father niya, dapat mahintay niya yung kasal ni Janu para kahit papaano makita niya yung celebration and makita niya na maikasal nga yung pinakabunso sa pamilya namin. So, ayun. Ngayon, ang sabi namin sa kanya, hindi na kami maglilinis kasi usually pag naglilinis kami ng bahay, whole day talaga. So, at least 3-4 days yata kaming whole day na busy-busy sa paglilinis. Pero sabi niya, pupunta pa rin naman daw siya in the morning, yung 1-2 hours lang na paglalampaso and pagwawalis kasi baka daw mahirapan kami. So, kahit na nandun na siya sa ganong state ng ano guys, na mawawala na yung father niya, very masipag talaga si Sonal Masi. Ang sabi niya, wala naman daw problema sa kanya kasi magkapit-bahay nga lang daw silang mag-father. So, malapit lang and hindi masyadong Ano yun, hindi siya masyadong mahihirapan. And kapag nandito kasi siya sa bahay, pinagluluto din namin siya ng pagkain. So feeling ko, gusto niya yung nakakalibre siya sa pagkain din and hindi na siya kailangan magluto sa bahay nila. And dinadamihan kasi talaga namin para merong makain yung mga relative, yung father niya and mother niya. So ayun, balitaan ko kayo sa mga susunod na mga araw guys and mga susunod na pangyayari kasi very, very, very busy na talaga kami sa celebration na paparating. So babalitaan ko kayo and na-update ko kayo every now and then. Thank you for watching.